So, yan. Patapos na po tayo sa kinukuha po natin na tubig. Bali, babalikan na lang po natin guys. At ito na po guys yung nakuha natin na mga tubig na ipandidilig po natin dun sa ating gulayan, mga pananim na gulay. So tara guys, yan na po. Ito po yung araw-araw na ginagawa natin. Makapagpasaya man lang po tayo ng kapwa OFW po natin o maging hindi po kalahi natin. Free po na kumuha kung sakali pong maging maayos na po yung ating pananim na pwede niyo pong i-harvest yung mga talbos ng kamote. Totally guys, mga siguro ko mga 2 months pwede na po itong kuhanan dahil ngayon po gumagapang na po yung iba. Saglit lang to. Kapag nagbaging na siya, yun, tuloy-tuloy na po yung kanyang pagdadahon po ng talbos ng kamote. So dito na tayo guys sa area natin. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, so okay na po siya. Yan, kikita po natin yan. Ano na po siya guys. Gumagapang na po yung kamote natin. Yan, no. Ang gaganda na ng ano niya, panibagong dahon niya. Yan, nakikita po natin. Yan guys. Oh. Napakalaking bagay. Napakalaking bagay nito guys na makakatulong po tayo sa ating mga kapwa OFW. Yan, nakikita natin guys. Dry na dry po yung lupa dito. Kaya ito, hinaluan ko po yan ng garden soil. Yan, bumili pa po tayo ng garden soil para panghalo lang po natin. Guys, oh. Yan. Mga buhay na po siya, oh. Yan, mga buhay na po yung ating talbos ng kamote. Napakalawak po niya guys. Oh. Ganito kalawak yung ating tinataniman po ng kamote at iba pa pong mga gulay na pwede po sa klima dito sa Middle East.